Ayan, mamimili po kami ng prutas. Ayan, kasama ko po yung Marias.
Ayan, durian. Durian, oh.
Dami, oh. Magandang gabi po. At narito kami ngayon sa Biñan. Mamimili po kami ng mga prutas. Ayan, kasama ko po yung Marias. Sa Davao pala ito eh. Magkano itong ganito?
120 kilo.
Magkano?
120 kilo.
May ano po siya.
Ilan po yan?
Ha?
Panginoon.
Ano? Wala.
Hello pa pala yan eh. Yan ka na lang.
Wala kami yan.
Bili na po kayo nito.
May mamantsa yung ano nito.
Nanay ko pa tayo nito.
Ay, dalawa oh.
Malaman.
Ayun si Nia. Ayun si Nia. Nia? Nia, Nia. Uy. Nia. Ayun si Nia. Nakatulog na po. Naantok na daw siya. Ayun, yung dalawa po ang busy po sila sa pamimili. Ay, magandang gabi po. At ayun, namimili po sila ng... Nandito po kami ngayon sa... Magandang gabi po at narito po kami ngayon sa Biñan. At mag night market po kami ngayon.
Hindi kami pambayad. Wala kami. Dali.
Mas lalong malamig dyan.
Ayan. Ano nabili na ninyo?
Ikaw dyan dati, kanina.
Andiyan na po. Nabayaran na po.
Asa na?
Andun na po. Ay, sukli na lang.
Magbayad na?
Sukli.
1,000 po yung binigay namin.
Ayan, ayan sila. Ano nabili na ninyo?
Suha. 1.
Wow.
Baungon yan.
Bakit ayaw ninyo nung ano? Anong tawag nito?
Ano po? Durian?
Durian?
Hilaw pa po siya.
Kukuha nga.
Ah, hilaw. Gusto na yung kakainin na agad. Mm. Marami naman dyan. Iikot tayo sa kabila. Marami pa dyan mabibili.
Masarap po mamili po paggabi po kasi hindi po wala pong traffic.
Kaya lang, bigla po kasing umambon.
Asan yung mas mabigat dito?
Maganda sana kung hindi naulan, ano?
Yes.
O, magpaparking na, maglalakad-lakad na lang sana tayo.
Tingnan natin doon sa kabila.
Oh, ayan. Oh, si ma'am.
Hilaw pa daw yung durian.
Diba yan?
Nagki-crave talaga po ako sa durian kasi hilaw pa.
Hilaw, walang mabili.
Hindi, doon mayroon sa kabila.
Unang tikim mo pala ng nanay.
Ayan ah. Bigla pong umambon.
Ano pa lang nun? Di, ang bango, be. Binuksan na nila.
Oh, biglang umambon, oh.
Ano?
Ay, ba't sabi niya walang hinog?
Hinog po yung kabila, pero yung maliit po hindi po.
Kano yung rambutan?
Ang dami langgam.
Ha? Kano?
70.
Ayun, oh.
Pag ano, 5 kilo pataas, 70.
Oh, ayan, oh.
Hindi, tinatanggalan ng ano.
Ano yan?
Hindi naman kami naghingi. Pinapagpag lang kasi may langgam.
Ayan, namimili sila. Bakit marami langgam?
Dami.
Magpakagat ka na lang sa langgam.
Narinig ko nga po yung langgam eh.
Ah, naririnig mo na. Naririnig na daw ni Russell yung langgam.
Pagpag, ano.
Ito, walang langgam. Wala na yan, sure ka. Ayun daw, wala daw yung langgam.
Ayan, ang dami yung prutas, oh. Oh. Bayabas? Magkano daw? May?
310 daw, Ere. 310.
Bibili ka?
Pili ako.
Oo.
Ayan na, tabi mo. Ay, yun o, yung mangga.
Ano, ang dami po rambutan, no? Mura lang. Nakabili si Russell, ayun. Ang dami.
Mura na, no?
Magkano yan?
70 daw.
Ay, kumuha ka. Yung hilaw.
Ayan, ito may yung hilaw.
Yung hilaw. Magtigas, oh.
Ano po order? Ano po sa inyo?
Oh, ayan na nagbibenta si Maylin.
Ay, nagbibenta si Mylene ng mangga, oh.
Namimili po kami dito kay Aling Maylin ng pabili pong mangga kasi mahilig sila dito.
Pili na lang po kayo.
Oh. Tsaka pinapang-asim ko to sa isda.
Ayan, sarap niyan.
Dagdagan natin, bigyan natin si Inay.
Yung hilaw ang kuhanin mo, huwag yung hinog, ha.
Hilaw. Huwag yung hinog. Kasi hindi ano.
Yeah.
Ang lamig.
Dadalhin ko. Pag Lunes, hinog na hinog.
Oo na, 130. Isa.
Ito ba?
Oo.
Yes.
Na ganito na siya. Oo. Nasusobrahan pa.
Ala, tinanggal mo na.
Babalik na lang tayo.
Tinanggal ko ba? Hindi ah.
O, ayan.
Ay, ayun, oh.
Kumuha ka pa ng isang ano, bukos ng pa kay Inay. Kuha ka pa isang may na isang bungkos.
Ito po.
Oh, ayan.
Kay Inay, oo. Saka yun sa...
Ang cute.
Dagdagan natin yung saging.
Oh, yung hilaw pa, ang kuhanin mo.
Pahilaw na.
Ito, oh.
Yun. Hindi tagkilo kay Inay.
Parang hindi agad nahinog.
Ay, nanay.
Hilaw.
Ayan.
Hindi hilaw kasi para
Po sila, oh. Ang dami nila nabili, oh. Sawa kayo may saging.
<laughs>
<laughs> Sawa pa sa ubas. Kami, oh.
Parang dito tayo dati bumili ng duyan, ano.
Ayan yung malalaki na.
Doon tayo nakabili sa may kabila doon pati.
Ay, eto.
Ang laki na lang hindi natin paabot.
Malaki. Oh, ay, kala mo kayo lang mayroon ha. Mayroon din kami. Nasa Davao kami ngayon.
Ay, Daddy po, nasa Davao rin kami ngayon. Namili kami dito.
Uy, may na ano ako malambot.
Wala pa bang hinog doon? Kaya? Oo.
Dahan-dahan.
Matinik pa kayo niyan.
Pasakay sa paa niyan, masakit yan.
Hala. Parang nasa Davao ka na.
Ayan, marang, malapit na yan.
Pakita mo, Russell. Ito, malapit na to.
Adi, kuhanin na yan. Kung malapit na. Yan na lang.
Malapit na sa isang linggo.
Nanay, dito mo ilagay.
<laughs> Oh my. Ayan. Masarap yan. Matamis yan.
Dapat kuha din po tayo ng malapit yung ano nanay, hinog na pakainin natin. Laki, laki. Akin na to ah.
Oh, yan.
Ay, hinog. Nanay, hinog na po ito, nanay.
Ito, dalawa.
Hilaw nga eh.
30 ang kilo. Oh. Ay, ang mura po doon sa bao, 30 lang ang kilo. Maulan eh, kaya 30 ang kilo.
Pumila na nga eh.
Oh, ayun po nanay, ano nang...
Hindi, gusto ko ito yung
Ayun, daming pakwan, no.
inilaw pa.
Russell, maraming prutas ano. Nagulat po siya. Ang dami daw prutas dito.
Dami. Nasa Davao kami. Tara. Si Sinea hindi po sumama, sobrang sakyan.
Hindi po kami. Oo.
Pagod kasi maghapon, kahapon pa sa school.
Pagod siya. Ayan, oh. Ka. Isang kilo. Pumili ka. Hindi daw. Yung puti.
Mylene, dalhin mo yan.
Ay, yung puti.
Ipakay mo yung isa.
Oo. Okay na, kaya na yan. Oh, ayan, dami yung dala.
Ayan, dami ko ang pinamili.
Bigat ako na yan.
Nag-night market kami.
Ayun na.
Ah, ayan.
Bigat na.
Ayan, ako na magdadala ng iba.
Shout out sa mga saging boys. <laughs>
Ayan, maganda po dito mamili, mura lang. Ayan, oh.
Ayan ah.
Dami saging.
Dito lang po tayo, bili.
Ano yung durian po ito?
Wait lang, wait lang. Iiwalay ko lang yung grape.
Dami niyo, sawa kayo sa prutas. Lalo.
Ayan, marami pa kayo nabili. Si Nia kasi hindi sumama. Ay, si Nia inantok na.
Ang dami po namin mga prutas.
<laughs>
Kakain kayo ako, tulog na.
Oo. <laughs> Ang dami na pamili nitong Marias. Si Miley Russell.
Mamaya pagdating namin sa bahay, kain ulit kami.
Oh, ano ba ang prutas na paborito ninyo sa pinamili ninyo?
Grape.
Oh, grapes. Oh, ang ganda po mamili dito sa Biñan. Pagka ganito pong gabi, tapos may rambutan pa.
Tapos rambutan po.
Tako. Bigyan ninyo si Jipoy.
Ito po kanina kasi masik.
Dadala natin si Jipoy ng rambutan, ano? Hoy.
Apo, bukas.
Yan.
Bukas.
Ayan, at matutuwa si inay niyan sa inyo.
Your rambutan is bukas.
Kala ko si Maylin di nakain ng rambutan eh. Mahilig pala. Oy, abay, kay naman na.
Ganyan. Alam mo yung ganyan laro na.
Pamili, ayan at
Ang daming durian, ano, kaso hilaw.
ang dami kaso puro hilaw, walang hinog.
Eh, may nabili naman tayo, kaya lang, hindi pa pahinugin. <laughs>
Ayan si Russell, oh.
Hello po.
At least nakapamasyal ulit sa ano, paano ito, sa Biñan.
Ganyan.
Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aming channel. Sa Tres Marias, sa Cuatro Marias. Ayan, at dami nang nabili.
Ayan, galing po kaming ano. Ayan oh, may suha. Ang dami namin nabiling rambutan. Oy, mission ni Nita. Mura lang po sa Biñan yung mga prutas, kaya doon kami namimili. Ay, shoutout po pala kay Sir Boyet dyan sa taga Biñan in ano, na nasa USA na followers natin. Thank you so much. Ayan, nakapunta po ulit kami ng Biñan. Ay, si Nea, bakit na pagod?
Ayan po yung dalawa. Si Nia po na tulog na.
Pagod kasi si Nea.
At happy birthday po pala, Nanay Annie.
Ay, happy birthday, Nanay Annie.
Happy birthday, Nanay Amy.
Ay, birthday ngayon, Nanay Annie.
Happy birthday po.
Oo.
Happy birthday. Namiss ka namin. <laughs> Handaan ka na lang namin bukas ng prutas. <laughs>
Ay, si Nanay Annie.
Magmumukbang kami bukas.
Ayan.
Magmumukbang daw. <laughs>
Pa,
Oh, bye-bye. Oh, sige, good night.
Gabi na. Good night.